So what's up mga kabaldog? Ano nga po ba bang ginagawa namin na before kami mag-out ng duty? So ayan po ang ginagawa ko. May sira man o wala ang machine, yan, lilinis ko po yung uh, paligid ng uh, machine ko. Dahil siyempre po, para naman sa susunod sa akin, eh, hindi maaburiduhan magtrabaho. Siyempre, ilang beses ko rin po kasi na-experience nung tuwing papasok ako, sira na nga, ang dumi pa ng paligid, eh, di ba? Parang nakakawalang gana magtrabaho ka agad, kapapasok mo pa lang nun, ha. Pero unlike niyan, sira o ayos, kung malinis naman, hindi, umpisa natin yung araw ng uh, goods ang trabaho natin. Uh, talagang machine po na kasi namin malini, uh, malangis. So, ayan dyan po is may pinupunasan ko, eh, para mabawas-bawasan naman po yun dun sa nalalapatan ng kamay o ng siko. Yan. Nag-out, after po namin mag-output, yan, uh, palabas na po tayo ng uh, factory. Yan, mahaba rin po yung uh, factory natin na yan. Puro ganyan po yung madadaanan. Yan. Iba't ibang kulay ng gawa ng mas, uh, ng net natin. And then, uh, siyempre, marumog pang kamay natin na uh, hugas. So, dyan po kami naghuhugas. May sabon po dyan. Kaya ano po yung mga pula na net din po <laughs> yan na mga ritaso. Panguskus. No? Uh, dahil sa trabaho po natin ngayon ay wala tayong uh, karapatang magreklamo. So, ayan, dyan po tayo nag-time in, time out. Yan po yung gamit nating card. Dyan po natin mamaya yan i-swipe. Wala pa po kaming biometric eh. <laughs> Hindi pa rin masyadong uh, updated din dito. So, ayan. Ito po ang uh, pa-out namin dito sa trabaho. And then, uh, may naniwala na ako sa kasabihan ng isang uh, kaibigan ko na kaya wala tayong karapatan magreklamo. Ang sabi niya ay, nung uh, wala tayong trabaho, halos magmakawa tayo para magkaroon tayo ng uh, trabaho. No? Kahit sino-sino nilalapitan, sino ganun para magkatrabaho lang. So, so ito naman po ang uh, mindset natin, dahil may trabaho na tayo, huwag rin tayo maging bossing na, reklamo ng reklamo. No? Pangit din po ng ganun. Maging thankful na lang po tayo sa Panginoon dahil meron po tayong uh, trabaho. No? And enjoy na lang po natin. Kaysa reklamo po tayo ng reklamo, wala pa rin, wala rin po mangyayari sa atin. No? Ayan, ini-enjoy na lang po namin. No? Take pag-rides namin pa uwi, papasok pa uwi. No? Kaysa magreklamo tayo na magreklamo, wala pa rin mangyayari. Ma-stress lang tayo, sa atin din babalik.
So, ayan. Pauwi na po kami niyan. Sa mga di pa po naka-like or follow, pa-follow po. Maraming salamat po. And um, kung gusto trip nyo na rin po i-share, sige po. Pa-share na lang rin po. And then, pag-pauwi po namin ng work, ayan po, pauwi ng bahay namin. Pahinga rin na, papahinga na rin po tayo pag after ng work. Pero medyo may nadaanan ako dyan eh. Napadaan ako ng double shop. <laughs> Discovery po kasi ako dyan uh, beer na mura lang, one point two zero lang po. Ayan, dumaan lang po ako saglit dyan. Siyempre, deserve ko to. <laughs> So, ayan. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muling video po natin. Abangan. Bye-bye!